Hindi ko alam kung ako lang ba ito. Pero napansin niyo ba nung umabot tayo ng middle age, yung edad na forties to fifties, nagiging tanong sa isip natin, ano bang purpose ko sa mundo? Bakit ba ako ginawa ni God? Para saan? Kung, kung dati ang habol lang natin, yung makapag-aral, magtrabaho, magkapamilya, maging successful sa buhay, sa second half ng buhay natin, nag-iisip na rin tayo beyond ourselves and our families. Nagiging importante kung ano ba yung ambag natin o contribution sa lipunan. Pag umabot na ng senior age, ay, <laughs> iniisip na natin kung ano bang legacy ang iiwanan natin. Hindi naman kailangan malaki ang ambag sa lipunan o yung legacy na iiwanan, pero gusto natin yung may significance, yung makabuluhan. Pero kung tatanungin natin kung ano yon, mahirap sagutin. Tatakbo ba tayong barangay kagawad? Magsisimula ba ng charity project? Magtatayo ba ng, ng negosyo na magbibigay ng trabaho sa komunidad? Maraming pwedeng gawin. Pero natutunan ko na kung gusto mong ma-discover ang life purpose mo, kailangan lumapit tayo doon sa author ng ating buhay. At ang sulat ni Apostle Paul sa letter to the Ephesians, For we are His workmanship, created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand that we should walk in them. Dahil workmanship tayo ni God, at si Jesus yung naghulma at naghanda sa atin for good works, mahahanap natin ang ating life purpose pag tinanong natin si God. Gusto mo bang malaman ang life purpose mo? Pray tayo. Heavenly Father, salamat po sa buhay na pinagkaloob mo. Hinihingi po namin ang wisdom mo para malaman namin ang purpose mo para sa buhay namin. Tulungan niyo kaming ma-discover ang good works na hinanda mo para sa amin. Ang purpose mo kung bakit mo kami nilikha at binigyan ng buhay. At nawa maging faithful kami sa daan na nais mong lakaran namin. May you always be glorified in our faithful obedience to your will. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.